Sana ay hindi lamang sa labi mo maririnig.
Happy first monthsary, oh.
Thank you po.
Parang ikaw. Para sa akin.
Si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga kalingap! Welcome back to my YouTube channel, Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at click the bell button para like ang updated sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutan suportahan ang Team Kalingap sa panguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga kasama sa Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor, at lahat po ng charity vlogger sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kababayan natin ng lahat mahihirap. Suportahan po natin lahat, guys. So ayun mga kalingap, grabe, excited na po akong bigyan ng reaction video itong huling vlog po ni Kalingap Rab sa EDCY mga kalingap. Na talaga naman mga kalingap, grabe, habang tumatagal ay mas lalong lumilevel up din po mga kalingap ang love team ng EDCY o ni Kalingap Edu at ni Veancy mga kalingap, na talaga namang hindi nagpapatalo sa mga nakakilig na eksena mga kalingap. At ito nga mga kalingap, nung nakaraang vlog po ni Kalingap Rab ay nag-celebrate po ng kanilang first ever monthsary ang tambalang EDCY mga kalingap. Ano, so sinurprise po ni Kalingap Edu si Veancy ng mga regalo at pasalubong galing din sa mga nagmamahal na supporters. At doon din mga kalingap ay nakita po natin na inawitan po muli ni Veancy ng kanilang favorite song mga kalingap, itong si Edu mga kalingap. So paano nga ba nila sinelebrate ang monthsary mga kalingap? Tara panoorin po natin, bigyan ng reaction video in 5, 4, 3, 2.
Happy first monthsary, oh.
Thank you po.
Saka may cake pa, oh. Para sa'yo.
Grabe, <laughs> tapos na po ang Valentine's.
Ha? First monthsary natin, eh. Nabigla ka. Bagay sa'yo. Nalimutan mo na. Ito pa, cake. Ito.
Salamat.
Bagay na bagay sa'yo. Para yan sa mga tao. Binibigay yan sa taong, ano, syempre, special sa'yo. Parang ikaw. Para sa akin. May gusto mong surprise?
Naman, salamat po <laughs> ulit.
Hmm? Di mo yata alam na first monthsary na eh. <laughs> Ayan.
Nagulat po ako.
Grabe, nakaka-hurt ka ng feelings. Samantalang ako, excited na excited na ako eh. Yun pala, wala lang eh. Di mo pala alam yun. Wala na, na-disappoint na ako. Tampo na ako. <laughs> Buti na lang, suot mo yung singsing natin. Kung hindi, magagalit talaga ako.
Sana ay hindi lamang sa labi mo maririnig.
Bakit mo hinayaan?
Sabi mga kalingap, ipaghawak na nga po mga kalingap ng kamay si Edu at si Veancy mga kalingap. At ayun nga po talagang sinelebrate po nila ang kanilang first monthsary mga kalingap. Although hindi po ito agad nalaman o napansin po ni Veancy mga kalingap. Nagulat nga po siya dahil yung mga dalang regalo po ni paring Edu ay parang galawang pang Valentine's nga daw po sabi ni Veancy mga kalingap. At ayun mga kalingap, grabe! Nakakatuwa talaga pag naririnig ko talaga yung kantang yan. Talagang naaalala ko ang EdCy mga kalingap. Grabe. And mamaya abangan po natin dahil kakantahin po ulit ni Veancy mga kalingap para kay Kalingap Edu at para po sa mga supporters nila mga kalingap. Talagang nabitin po at talagang every time na naririnig po yung kantang yan ay talagang tuwang-tuwa po talaga. Isa na ako dun mga kalingap. At ayun, grabe mga kalingap. Sobrang asikaso po talaga ni Veancy itong si Edu mga kalingap. At talagang makikita po natin habang tumatagal mga kalingap, napansin ko po kay Veancy habang tumatagal, hindi na po siya lagi nakahawak sa kanyang bibig o hindi na po niya ganong hinaharangan yung kanyang ngipin. Nagiging kumpiyansa na po siya, confident. At nakakatuwa po yun dahil mas lumalabas po yung ganda po ni Veancy at mas lalo po siyang gumaganda mga kalingap. At ayun mga kalingap, alam niyo mga kalingap, malapit na malapit na rin po mga kalingap ang mga blessings sa buhay po ni Veancy. Kaya abangan lang din po natin mga kalingap sa tulong po yan ng mga nagmamahal sa EdCy mga kalingap.
Gusto mo pong kumain?
Anong ulam ta?
Adobo po.
Eh, grabe. Sige, ba?
Sige po.
Kahit.
Doon po muna kayo po. Muna kayo doon.
Hindi, gusto ko dito eh.
<laughs>
Gusto ko lagi nakikita ka.
Sabihin mo lagi ako'y iyong.
Sila po, nagkain na po sila.
Ha?
Sila, Kuya Rab po.
Huwag mo silang pansinin.
Mahal at hindi.
Ako lang ang intindihin mo. Yan. Alam mo naman, seryoso ako eh. Kaya, gusto ko ako lang. Titikman ko ah. Sarap nito ah. Sino nagluto?
Ako po.
Ikaw?
Masarap po ba? <laughs>
Oo naman. Basta ikaw naman ang gano eh. Laging masarap. Kaya ako sa'yo eh.
<laughs> Sige po, kain lang po kayo. <clears throat> Dami pa pong ulam.
Walang focus sa pag... Huwag mo akong titigan ng ganyan. Wala akong makakapokus sa kinakain ko. Sige, ubusin ko lang to. Nabawasan ko pa ulam nyo. Baka magalitan ako ni mama mo niyan.
Hindi po.
Gutom na gutom na kasi talaga ako. Wala pa akong kain kanina pa. Ito, tanghalian ko to.
Kain lang po.
Hmm?
Kain lang po. Pabusog po kayo.
Grabe, pwede ka na mag-asawa. Ang galing mo magluto. Sarap. Grabe. Binusog mo ako. Gusto mo yata akong patabain eh. Papaganda nga ako ng katawan para sa'yo eh.
Okay naman po ang katawan niya.
Hindi eh. Para sa akin, mas gusto ko mas pogi pa ako. Para mas, siyempre, magustuhan ng isa dyan.
Ayos naman po.
Ayos. Hindi ako naniniwala.
<laughs> Bagay na po sa inyo yung ganyan.
Bagay. Siya nga pala, first month rin natin. Wala ka bang gustong sabihin sa akin?
<clears throat> Unang-una po, ano, gusto ko po magpasalamat sa inyo. Kasi ano, kung hindi po dahil sa inyo, hindi po mangyayari yung mga ganitong blessings po na ano, dumarating.
Na
Marami pong blessings na dumadating.
Grabe. Wala nung kinanta mo yan, naging favorite song ko na yan. Napakaganda kasi.
Ikaw pa rin kaya ang iibigin mo.
So, oo naman.
<laughs> Sa
Para akong hinihypnotize ngayon.
Asahan mo pagkat ako'y tapat sa pag-ibig mo. Lagi ako'y iyong mahal at hindi panandalian panghabang buhay.
Mga kalingap, grabe nakita po natin talagang inasikaso po ni Veancy mga kalingap si Edu. Pinakain pa nga po ng kanyang lutong adobo na talaga naman nagustuhan po mga kalingap ni Edu. At napasabi nga po si Kalingap Edu na pwede nang mag-asawa mga kalingap si Veancy. Pero wag na muna po natin madaliin. Unti-unti lang po mga kalingap yung mga istorya, yung mga nakakilig na eksena at galawan ng EdCy mga kalingap. Pero ngayon mga kalingap, at pansinin po natin mga kalingap yung kanta po ni Veancy na inalay po ng birthday po ni Edu. At inawit po niya itong muli mga kalingap para iparinig sa lahat po na sumusuporta sa kanilang dalawa. Grabe mga kalingap, kanina nga po sabi po ni Kalingap Edu, parang akala po niya nakalimutan po ni Veancy yung kanilang monthsary, kaya parang medyo nag-acting po si Edu na parang nagano po siya, parang naiiyak mga kalingap. Pero ayun po, sabi ni Edu naman ay okay lang, ang importante po ay nakikita po niya mga kalingap si Veancy. At ayun mga kalingap, grabe po. Isa pa sa mga napansin ko mga kalingap, yung tingin po ni Veancy kay Edu, lalong lumalagkit mga kalingap ang tingin po ni Veancy kay Edu. And napansin din po ni Edu yun mga kalingap. Kaya sabi nga po niya, wag mo naman ako titigan ng ganyan. Ay grabe mga kalingap, sobrang nakakakilig din po ang tambalang EdCy. At supportahan din po natin ang lahat po ng love team ng Team Kalingap, especially po ang lahat ng ating mga beneficiaries at Kalingap Angels. So yun lamang po at maraming maraming po salamat sa panonood mga kalingap. Abangan pa po natin ang mga kaganapan sa iba pa natin mga love team sa mga susunod pong vlog ng EdCy mga kalingap. Yun lamang po at maraming maraming salamat sa panonood. Don't forget to like, comment, share, and subscribe sa ating mga video. Maraming maraming salamat. God bless. Bye-bye.